Morning, Nay.
Morning, Nay.
Eh, wag yan! Sunog, oh! Pero pinaluto ko na ulit si Maria.
Oh, teka, ba't si Maria pinagluto mo? Saan ba si baby?
Ah, may inutos ako eh. Ah, teka, tutulungan ko nga doon.
Hindi na, uy. Maupo ka at mag-focus ka lang dyan sa ginagawa mo. Ako na magluluto.
Eh, hindi na, ako na.
Hindi na, Nay. Maupo ka na lang. Si Tamari na bahala doon.
Ano pa ba yung ginagawa niyo, Nay?
Eh, yung ano, yung speech ko sa graduation.
Speech? Eh, di ba natapos mo na yan?
Oo nga, eh, nag-comment kasi yung teacher ko eh. Tapos nagbigay ng feedback si Miss Victoria.
Ah, so siya. <laughs> Kailangan magbigay pa siya ng feedback?
Eh, humingi ako ng tulong para mas mapaganda yung speech ko.
Ito naman, ba't sa kanya ka pa humingi ng tulong? Sana sa akin na lang. Kaya ko rin naman yan eh.
Hindi na nga. Ano kasi, gusto ko, dun mo mismo marinig sa graduation yung sasabihin ko.
Ang galing mo, no? Sa dami niyo, ikaw talaga yung napili mag-speech.
Hindi, sipag kasi ang nanay niyo. Kaya ikaw, dapat gayahin mo tong nanay mo paglaki mo, ha?
Naku, Tay, huwag po kayo mag-alala. Pag ako po yung gumraduate, ako po yung mag-speech. Tapos, ako po yung papalakpakan ng mga kaklase ko.
<laughs> Hindi importante yung speech-speech na yan. Basta pagbutihan mo, anak. Kasi pag pinagbutihan mo isang bagay, mas deserve mo yung palakpak ng lahat.
Oh, ang galing niyo, Mama. Ayan na, kain na kayo, sir.
Teka, teka. Ba't sunog pa rin to?
Bakit po, sir? Pinaghirapan ko naman po lahat yan, ah. Hindi po ba deserve ko rin na palakpakan ng lahat?
Oh, ako.
Kaya
I heard that your daughter likes coffee, no? So baka ang pwede natin gawin, naisip ko, na gawin natin parang coffee shop inspired. Yan, na parang like... Actually, may pegs akong pwedeng ipakita sa'yo. Wait lang, hold on lang, ah. Para makita. Oh my God! Talaga ba? Hindi mo alam kung saan... Sorry po, sorry po, sir, sorry po. Oh, paano mo ngayon pupulutin yan?
Sorry po talaga, sir.
Hindi yan! Ito! Paano mo pupulutin to? Yung puso kong nahulog sa'yo.
Oh, saan punta mo?
Eh, gusto ni Miss Victoria makipag-meet para dun sa speech ko.
Ah, wow. So siya. <laughs> Basta tandaan mo, hindi mo kailangan sundin lahat ng sasabihin niya. Basta ang sundin mo, yung gusto mo talagang sabihin.
Oo naman. Thank you. Sige na, baka malate ako.
Oy, teka, may nakakalimutan ka.
Ay, sorry naman.
Ay, hindi, may nakalimutan ka talaga. Oh.
Ah.
Baka umulan mamaya.
Oo, thank you. Sige na, bye-bye, bye-bye, ha?
Sige, sige.
Ingat, ma'am. Sige, thank you.
Yeah.
Ayan, sir. Nakaalis na po si ma'am. Naku, pwede na nating pag-usapan yung surprise party para sa graduation niya.
Ay, Tay, di ba bukas yung graduation ni Nanay? Aabot pa kayo yung surprise natin sa kanya?
Kaya nga rin iniisip ko eh.
Ay, kung kumain na lang po kayo tayo sa labas tayo, dun sa favorite resto buffet ni Nanay.
Ikaw lang mag-i-enjoy dun eh.
Tayo,
Ay, alam ko na. Ano po kaya, Sal, kung sa school na lang ni ma'am tayo mag-celebrate ng party niya, kasama yung mga kaklase niya?
Pwede rin. Kaya lang, baka may kanya-kanyang pa-party na yung mga kaklase niya.
Oo nga, ate baby. Eh kung ano po, wag na lang natin i-surprise si ma'am. Kasi kapag hindi natin siya sinurprise, masusurprise siya na hindi natin siya sinurprise, oh. <laughs>
Labo mo!
Ito naman, na-surprise ka pa.
Anong ginagawa mo dito?
Ay, hinihintay ko yung isa ko pang client, may meeting kami. Kasi pinupush ko na talaga itong pagiging events organizer ko. Eh, ikaw, kailan mo ipupush yan si Amber?
Oh. Kung i-push kita.
Ay, wag! Baka ma-pull ka.
Pull.
Pull in love. <laughs> Eh, joke lang. Baka may magselos pala. Wag.
Sino naman?
Oh my God. Ang cutie niya talaga, no? Aurahan ko na kaya.
Pwede naman. Pero mag-ingat ka, ha?
Bakit?
Baka ipapull ka niyan.
Pull, ano, pull in love na naman.
Anong pull ila? Pulis! Ipapupulis ka niyan.
Ah, pulis. Ay, yung mga jokes mo, pull-pull eh, no?
<laughs>
<laughs>